Gawa tayo ngayon ng kare-kare. Yan, gisahin muna natin ang uh, bawang, sibuyas. Lagay na natin yung, uh, yung ating pressure cooker na uh, baboy. Ayan, malambot na siya kaya masarap na yan. Gawing kare-kare. Yung pata. Ayan. Mas masarap kasi gawing uh, kare-kare yung pata. Ayan. Ayan, tapos nilagyan natin ng yung pinag-pressure cooker natin na tubig. Yun. Tapos nilagyan natin ng water. Nag-pressure ng, uh, okay, lagyan natin ng water. Yan, kumulo-kulo na. Natin ng aswiti para magiging kulay yellow. Then, di ba yun yung kulay ng kare-kare? Ayan. Na, ang ganda na ng kulay ng ating kare-kare. Then, ilagay na yung mani. Ayan. May mani, may mani na yan. Para maging malapot ang ating kare-kare. Kuluin muna natin. Yung pampalapot natin, yung bigas na durog. Ang tawag dyan ay galapong. Ayan, para lumapot ang ating kare-kare. Laputin muna natin ang ating kare-kare. Ayan. Pakuluin muna natin din ilagay na yung mga gulay. Ayan, nilagay na natin yung mga gulay niya. Ayan yung mga gulay, medyo niluto na natin. Ni-steam na natin para hindi madurog yung mga ano, yung karne. Ayan. Then, ilagay na natin lahat. Ayan. Ayan. Ay, punong-puno na. <laughs> Ayan lang guys. Ayan na guys. So, luto na yung ating uh, kare-kare. Ayan. Masarap pag maraming gulay. Ayan. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye. Kain po tayo. Kain po tayo guys. Ayan. Ang sarap ng kare-kare. Ayan na guys.